sa baboy, inahin or gilt po ni technician ko si Sir Jimar Malones, no, brand technician ko sa Yunaco Pigrolac po, ano. So ngayon guys ay atin pong papasukin ang kanya pong yan dito, ano po. Ayan. Puntahan natin. By the way mga ka-farmers, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan, Sir Jimar, good day sa'yo.
Sir, mayong adlaw.
Ayan, mayong adlaw. Dali sir ha. Dali lang. Tignan natin yung mga baboy bago kita sir kausapin ha, mamaya-maya ha. Titignan natin yung iyong mga biik muna bago kita interviewin kasi meron akong itatanong sa'yo na naghahanap ng kasagutan, no? Meron akong itanong sa'yo na mga simpleng tanong dahil ito po ay nanganak na. Ayan mga ka-farmers, magandang tanghali po ulit sa ating lahat. Ito yung kay Ma'am Rina.
Mm.
Ito.
Due date na na August 17.
Yung doon sir, busong na rin yun? Ha?
Adto August 22. August 17.
Ito?
Ah,
August 17 yung alin?
ang due date niya.
Due date?
Hmm. Ito 22.
Yes. August man?
Hmm.
Ah, soon sila mga anak. Okay. Yung doon,
Ito, gusto naman.
yung inahin, busong naman? Dasig ba? <laughs> Yan mga ka-farmers, ito na po ang gilt ni Sir Jimar Malones, ano? Ayan, oh. Mga healthy. Anong tatay nito, Sir Jimar?
Ang Australian Landrace ni Pikaw ko to.
Australian Landrace ni Picauco.
Hmm.
Ah, okay. Ano, magandang mga biik, oh. Ayan. Pumayat siya, no, sir, no?
Hmm.
Ang gilt. Mga ka-farmers, magandang tanghali po sa ating lahat. So, nandito tayo ngayon kasi po itong gilt ni technician noon, ito po ay first parity, Sir Jimar, no?
Hmm.
So, sa mga nagtanong dyan sa akin na kumusta na raw, no? Kumusta na kayo, Dodong, yung baboy ni technician mo, nanganak na ba? So, ito pong update. Ayan, Sir Jimar, sa ulitin, bati ka muna sa ating mga solid supporters.
Hi guys.
Magandang tanghali sa lahat, ano po? Ayan. So, kasama ko si Sir Jimar Malones, ang brand technician ko sa Yunaco Pigrolac. Ito po, sir, nabanggit mo noon sa akin na na-AI mo ang inahin na to. Sa gilt siya is 5.5 months.
Oh, since birth.
Since birth, no? Yan mga ka-farmers, oh. Since birth, 5 months and a half.
5 months and 7 days, 17 days.
Ah, 17 days.
Hmm.
5 months and 17 days since birth, ini ay ni technician ko. So ngayon, sir, ang tanong ko sa'yo, Ilang piraso ang biik na isinilang?
Bali, 13 sa tanan, sir. Kaso sang 12 days na pintalan niya ang isa. Sa diri, sir.
Okay.
<laughs> Pintalan niya di kay ang ini nanaog. Tapos na amo ning posisyon.
So in short, sir, na wala ng buhay yung isang biik.
No.
Ibig sabihin, so ngayon 12 na lang.
Namatay yung isa. 12 na lang.
Ayan. Mga ka-farmers, ang inahin na to, sumilang daw ng 13 healthy piglets. Ano po? Then ang isa, nagkaroon ng problema dyan sa kabilya na yan. So, ang isang biik ay nawala ng buhay, mga ka-farmers. Ano po? So, ito ang mga ano ha, ito ang update po mga ka-farmers sa nangumusta, no? Nangumusta sa gilt ni Sir Jimar. Ito ang sinasabi na ang bawat isa sa atin ay kanya-kanya po talaga ang mga nagaganap na mga pangyayari, mga ka-farmers. Sir Jimar, ikwento mo nga sa akin saglit. Ang una, yung age, tapos sa iyong pagpakain sa kanya. Sa edad muna, sa edad.
Sa edad niya, sir, 5 months and 7 days ko saging EI. Tapos, ang <laughs> 17 days.
7 days o 17 days? 5 months and 17 days.
5 days. 5 months and 17 days ko saging AI.
Okay.
Tapos, pagbusong 5 months, ang pakaon ko sa iya sa 5 months, ging 50-50 ko ang developer kag milk maker, sir.
Pigrolac Developer Feeds 50% at Pigrolac Milk Maker Feeds 50% also. Ginhalo mo?
Ginhalo ko sila, pareho 50-50.
Aha. Okay.
Isa ka sako, sir. <clears throat> Tapos, amo to ging pakaon ko sa iya sa kuan, sa hasta sa 17 days nga nag-hit sa.
Okay.
Amo to dayon nga ging hit ko na siya.
Nabusong.
Nagbusong.
Nabuntis. Okay.
Agaw man yung bata. Pero may mga disadvantage kin man, sir.
Ano ang disadvantage na sinasabi mo, sir?
Sa kuan, sa pagbata niya, kung halimbawa hindi ka gid man, hindi mo sa bala sa ulado, sir. Hindi mo sa ulado.
Hindi mo siya kapa.
Oh, hindi mo sa ulado ang mayon.
Yung inahin ang ginamin mo.
Kay normal man niyang pagbata. Kaso lang gin-try ko siya kuot, sir. Pagkuot ko, gamay gid man ang sipit niya.
Okay.
Kumbaga hindi pa siguro fully developed gid lang ano niya.
Okay. Okay, okay. So, ang ibig sabihin, mga ka-viewers, mga baguhan, yung sinasabi po ni technician ko ay isa sa mga disadvantage based po sa iyong karanasan, sir.
Oh.
Karanasan. Kapag masyadong bata o maaga pa Ang pag-AI or pag-breed sa isang baboy inahin, kunyari ito na lang sample, 5 months and 17 days since birth, ini-AI ni technician ko, nabusong. Nabuntis naman, okay naman, sumilang ng 13 healthy piglets mga ka-farmers, okay naman. Ngunit ang disadvantage po ay noong nagsilang ito, kasagsagan ng pagpanganak niya, ginanunan niya, no, kinuha yung biik doon sa ano, sinubukan mong ginanon sir, no? Bawal kasi sabihin ng word eh. So, maliit naman daw talaga ang labasan ng gilt, no? Ang labasan ng inahin. Yun sir ang disadvantage na napansin mo, na naagian mo o naranasan mo.
Oh, sir, kay siguro wala pa bala sir nag-develop ang kuan niya diri, ang sipit-sipitan niya bala. Wala pa gid nag-develop.
Okay, okay.
Ang kung ako mag-advise sa mga viewers mo, sir, kung naga-edad sang 5 months ang ila baboy, 5 o 5 months pataas nga gusto na nila i-breed, dapat nagakilo gid sa 130 up ang baboy nila.
Okay.
Pero kung magnubo dira pag 5 months and half, ilabutan gid nila sa 7 months pataas, sir.
Minimin mo sir, tulong mo na rin sa ating mga ka-hog raisers na baguhan, no?
Mm.
Kasi ikaw technician ka. Mga ka-farmers, sinasabi ng technician ko, kapag sakali kayong mag-breed ng gilt, no? Mag-edad ng 5 months and a half o 5 months, kumbaga ano eh, kumbaga hindi pa talaga ano sir, hindi pa talaga develop yung katawan sa baboy.
Ah.
Yung ano, yung matres niya, in short, yung kanyang katawan, no?
Mm.
Yung kanyang katawan. Sabi nga sa mga eksperto sir, 7 months old pataas.
Ah.
Kasi ako naranasan ko rin, nag-AI ako sa isang inahin ko noon. 8 months sir and 28 days since birth. Ah, since buying pala. O since buying noon sa unang inahin ko.
Mm.
Pagpanganak niya, walang disadvantage na nakita ako. Okay talaga, ready talaga siya. Kumbaga mature na siya sir, no?
Mm.
So yun ang ano.
Sa iya pagid sir, ang isa pagid nga na-experience ko sa iya sa 5 months and 17 days niya. Pagbata niya, halimbawa nagbata siya. Nagbata siya una, duwa ka bilog.
Okay.
Ginpadidi ko, normal pa siya, sir. <clears throat> Pero sang di ba nag-ulan, nagtindog siya.
Aha. Aha.
Pagtindog niya gulpe, paghigda niya naman nga nagbata, ginbutang ko liwat ang bata, hindi na siya magpadidi.
Okay.
Nagpadidi siya, sang nagwa gid tanan ang ano, ang inunlan niya tanan, sir.
Ah, okay, okay, okay.
Do stress sabla.
Pero hindi mo pinakain sa kanya ang placenta niya?
Ging try ko, wala niya ginkaon, sir.
Okay.
Ging try ko gid nga ipakaon.
Hindi talaga maiwasan yan, no?
Ah.
Stress. Mga ka-farmers, ang inahin kasi stress din po talaga yan sa ano eh, sa pagpanganak niya mga ka-farmers. So ito na ang resulta, sir. At least, sir, meron kang ano, 12 na biik.
Mm.
Kailan ka magwalay? Sandali, matanong pala kita. Ilang buwan na to o araw since birth?
Ah, sir. Bali sang 4 na sir nagkuan.
Mga 1 month, bali 32 days.
Subong?
Subong, 7 kita subong, no?
<laughs> Amo ning maganda.
7, na.
Ito maganda kasi may record, ano?
30, 33.
33 days old since birth subong.
4 niya sa nagbata, sir mo.
Ah.
Due date niya 6. 4 sa nagbata.
Advance na nga.
Nag-advance
Advance ng 2 days.
Ah.
Ayan ang maganda, no? Pero at least, sir, kahit na nabawasan ka ng isa, kasi 13 nga to mga ka-farmers, 13 ka biik. So, ang isa, nawala ng buhay, dahil nga na, ano dyan, oh, yan, masikip sa area.
Oh, gutok lang, sir, gutok lang gid ang setup sang kwan. Ah, kumpara na.
At least meron na, no? Hindi pa nakapuno.
Wala, sir.
Ah, burlet.
Bur.
Ah, yung sinabi mo sa akin, reserve.
Order ya amigo ko.
<laughs> May reserve, ano?
Nag-order ya amigo ko.
Sir, bati ka muna sa ating mga viewers na 234 viewers. Ha, magandang tanghali, mga ka-farmers.
Hi.
Sa lahat po ng mga nangumusta sa akin dito sa aking YouTube channel, maging sa Facebook page ko, Dodong Villaran page, ito na po ang update sa first timer na inahin ni Sir Jimar Malones, no? Okay?
Dagko na sila. Ilipat ko na sir.
So, malalaki na. 32 days, sir, no? Yung doon, puntahan natin saglit. Sa'yo rin to.
Ah.
Okay. Ano to? Starter na?
Oh, starting na na, sir.
Ganyan ka mapakain, sir? Ad libitum, sir, ah. <laughs>
Wala ko pa binakayo ang tubig. Dapat dira na daan kwan.
Ah, drinker. So, doon lang sa may drum. Okay, man. So,
One pa lang ni sir. Isa pa lang ni kasako. Ano?
starter feeds.
Oo.
One sack pa lang nakain nila. Ang nabuksan mo?
Oh, maubos. Oh, maubos pa lang niya.
Ano to? Ibibinta mo o saguron mo lang fattening?
Patining ko na na, sir.
Ah, okay. Maganda rito mga ka-farmers kasi maano eh, ang malamig yung paligid tsaka malayo sa kapitbahay. No? Ayan, oh. So at least, sir, yung ano, buntis pala. Dandahanin ko lang yung boses ko kasi mas stress yung inahin. Ang importante, sir, meron kang 12 piraso na biik na remaining out of 13 heads. Ang mahalaga, meron kang blessing pa rin, ano. Okay? So, sir, matanong kita, sila ba naturukan mo ng bakuna?
Bugat na sila. Wala pa, sir. Wala pa.
Wala pa.
Ang timing gid abi tong na ano ko. <laughs> Oo.
Ah, kasi nagka-problema ka sa health mo.
Pero may bakuna na ako dira.
Okay. Coglipes gamit mo, di ba?
Ah, Philippines.
So, ano ang iyong kwan nito, plano pag nawalay mo to? Kailan mo to iwalay?
Karon or buwas, sir, walay ko na na.
Karon is mamaya.
Ah.
Mamayang hapon o bukas umaga. Ha?
Okay, pumayat na sa.
Oo nga, napansin ko pumayat to. Pero grabe gatas, sir, no?
Ah.
Milk maker gamit mo? Eh, mga ka-farmers pala, ha, sa mga baguhan lang na nag-chat sa akin, ha, ang gamit ni technician ay Pigrolac Mama Pro Milk Maker para po sa baboy inahin na nagpapa-produce ng gatas. Ayan, tignan natin ha, mga ka-farmers. Ayan, oh.
Maganda. <laughs> Sabi nga ni Doc sa akin, sir, si Doc Arla ba yon? No, si Doc Arla, isa sa mga advantage, kung di ako magkamali, pag masyadong bata ang or masyadong maaga ang pag-breed sa gilt, may chance na mahirapan talaga manganak.
Oo, tama, sir.
Yun ang sinabi. Doc Arla, nakalimutan ko ang apelyido. Pasensya na po. Pero salamat po ha, sa tip. Beginners, atin pong tandaan na ang message po sa akin mismo nung nagpunta sila sa akin sa babuyan ko si Doc Arla sa Yunaco Pigrolac, sir, tama?
Tama, sir.
Na, ang sabi niya sa akin, kasi nalaman niya, sir, sa akin na ang gilt ko is na AI ko rin sa edad na 6 months and 2 days. So, advantage lang, isa sa mga advantage na pag masyadong maaga po ang pag-breed sa isang gilt ay tsansa mahirapan siyang manganak. Pwede na, tsansa ba? Possible.
Ano lang, sir, pakainin mo lang ng tama.
Pakainin ng tama. Habang nagbubuntis.
Habang buntis siya.
Okay. Healthy nga, oh. Sir, anong plano mo nito? Ibenta mo o alagaan mo lang?
Wala pa naman desisyonan.
<laughs> Wala pang desisyon, ha? Yan, mga ka-farmers, ha. Magatas naman ang inahin. Guys, pasensya na pala sa ano ha, sa malikot ating kamera kasi nakalimutan ko yung stand ko na merong anti-shake po, ano. Teka lang, may nagpa-shoutout si Arvin Gay Claro. Shoutout, sir, from Davao de Oro, Mabini. Okay, shoutout po Sir Arvin Gay, Arvin Guy or Gay Claro. Shoutout sa mga kababayan kong mga Cebuano, Bisaya, ano. So ito na po ha, binibigyan ko lang po kayo ng update sa ano, sa gilt ni Sir Jimar kasi tinawagan niya ako. Salamat para sir ha. Habang ako po ay nag-cleaning kanina sa aking babuyan, tinawagan niya ako. Sabi niya, punta ka sir kasi uwi ako ng Iloilo eh, para may update tayo sa aking mga biik na isinilang ng gilt ko. Kaya ito po ang update. Para na rin po sa mga, ano, sagot na rin ito sa mga nangumusta. Sa mga viewers ko dyan na kumusta na sir ang ano, gilt ni technician mo, nanganak na ba? Ilang piraso? So far ito, nanganak na ng 12, 13. Pero ngayon, 12 na lang na biik ang naiiwan kasi nga nawala ng buhay yung isa. Okay pa rin sir, no? Maganda ang timing sir pag AI mo. Timing na timing.
Timing.
Di ba sir, ang dami ng biik sa isang inahin?
Agi.
Agi talaga, number one timing, tama? No.
Timing.
Timing yung standing head sir, no? Sa feeding.
Quality sang sow kag quality sang boar.
Okay. Pero may mga pagkakataon din, sir, minsan na kahit timing and then, anong tawag, fertile yung inahin. Tapos yung paligid sobrang mainit at masisikatan ng araw yung inahin sa panahon na na-AI hanggang nabubuntis, lalo na sa first 2 months from the date of breeding, masilan, sir, ang ano, 'di ba, ang inahin, pwedeng matunaw ang mga nabuong kwan sa ano, 'di ba? Sorry guys, bawal sabihin yung word kaya hindi ko mabanggit-banggit. Ibig sabihin, pag mainit sobra ang panahon, ang paligid, kahit standing heat o fertile sobra ang inahin o anumang ano timing, may chance pa rin, sir, na mabawasan ang dami ng mga biik na isisilang, no? Tama ba ako, sir?
Tama, sir, tama.
Okay. Ayan. Maganda, sir. Maganda. Maganda yung iyong ano. Muhammad Furky Sapotra. Good day. How much daw, sabi ni Andri. How much? Hindi daw, hindi po ito binibidan, Sir Jimar. No? This is not for sale po, boss. Yan. Okay, puntahan natin, sir, before we end this video. Puntahan natin yung gilt mo doon, yung inahin sa. Yun, meron din doon. Merong bago ditong mga pin, no? Yan. O, yan, mga kapa-farmers, oh. Papakita ko sa inyo para magka-idea kayo sa mga design, ha? Yan. Ito, sir. Busong na?
Busong na, sir.
Busong is buntis na.
2 months na.
Oh, buwa. Dasig ba? Mabilis. Alam ko na to, sir. <laughs> Para sa barako yan, eh, ha? <laughs> Alam ko ibig sabihin yan, eh. Ito. Mga fattening. Yan, sir. Yan. Ka-farmers. Oh, ito muna. Kanino to?
Akon pa ni, sir. Ang dito na tong pares na ginlain ko lang kay nagsakit sila.
Ah, okay. Nag-scouring, ha? Okay. So, ang mensahe ko sa mga beginners, pag mag-scouring ang baboy or meron pong diarrhea, gamutin, then i-separate po sa ibang kulungan. Ito, sir. Sa'yo to.
Si Jaguar.
Jaguar.
Si Kopi ni, sir.
<laughs> Jaguar.
Kopi. Kopi Na lang, sir.
Bara. Ano na?
Si Kopi.
Kopi? Kopi. Nag-release na to, wala pa?
Naka, ano na ko, sir, na-practice na.
Ah, na-practice na. Alam mo yan kasi technician ka naman, eh, no? Boer to, guys, Boer. Ano to, Landrace?
F1 ni, sir.
F1. Landrace and Large White?
Oo.
Maganda, sir, maganda.
May sarili ka ng barako, sir, ano? <laughs> Mabuhay ka, Sir Jimar. Salamat pala, sir, advance ha, sa mga tinuro mo sa akin, ha.
Tatlo ka bilog ang ginbakalan niya.
Sige, sige, sige. Ang mahalaga, sir. Sige. Sana, sir, magiging ano lang.
Mga 8 months ni sa buwas.
8 months old since birth. Yan ang hindi ko pa alam, sir, yung mag-operate ng barako. Someday, sir, no? Baka pagpalain tayo ni Lord. So ayaw ko lang, ka-farmers, mas sobrang ingay kasi alam mo na, ma-stress mga baboy. Maganda. May pasuyo sa camera.
Tulungan magwalay.
<laughs> Ay, hindi pa siya magwalay. So mga ka-farmers, ito po, ready po ang inahin na to, first timer. No? Na-AI siya ng 5 months and 17 days old since birth. Sumilang po ng 13 healthy piglets. Out of 13 healthy piglets, nabawasan po ng isa kasi nga nagkaroon ng problema doon sa isang biik na naganon sa kabilya. No? Okay? Kasi medyo masikip din. Pero ngayon po ay meron pong natitira na 12 pirasong biik, Sir Jimar, ha? Salamat, sir, sa iyong binigay na time sa akin na makita yung update sa iyong mga baboy. So, mamaya or bukas, iwawalay mo na sila.
Diyan ko iwalay.
Ay, sila? Ito, bago tayo mag-end sa video na ito pala, banggit ni Sir Jimar Malones, doon siya maglalagay ng walay. Nandito to. Yan. Pag nawalay. Pero ito, mga ka-farmers, sabi ni Sir Jimar, na-disinfect na po niya ito. Gamit niya po itong Microban GT. No, meron itong ano guys, meron tong galon, no, kung nakita niyo sa aking video sa iba. Pero ito, sir, ay nasa ano to, Agrivet Supply, no?
Oo.
Microban GT. Kung hindi ito, hindi man yung GT.
Oo.
Yan. So, mahalaga mga ka-farmers na, halika sir. Mahalaga po mga ka-farmers na bago tayo magwalay sa mga biik po, kailangan yung paglilipatan po malinis, na disinfect, no? Kailangan yan. Sa inahin naman, sir, pag ano, pag 2 weeks bago manganak, di ba nililipat yan sa ano?
Sa farrowing.
Sa farrowing niya. Tama. Bago ilipat, sir, ang inahin, kailangan paliguan siya. Bago siya ilipat sa farrowing pen niya, mahalaga rin na linisin yung area, di ba?
Oo, Oo.
na panganganakan niya. Advice ng doktor ha, yung nakausap ko. Sabi niya, mas mahalaga, Sir Dodong, Kuya Dodong, na kung meron kang baboy inahin, 2 weeks ba, sir, tama?
Tama.
Bago manganak, 2 weeks before farrowing period of time, Linisin mo yung farrowing pen, disinfektahan mo, and then bago mo ilipat yung inahin mismo, paliguan mo. Kung mas maganda nga, sir, kuskusin sa sabon, di ba? Mild lang ng mga sabon. Ang assurance na yan ay advice din sa akin o sinabi sa akin ng isang doktor po, no? Okay? Doc Arla, salamat po sa iyong sinabi sa akin. Tanda ko pa kasi one time nagpunta kayo sa amin. Yan ang presenturo niya sa akin. Okay? So, Sir Jimar, mabuhay ka. Maraming salamat sa iyo.
Thank you man, sir.
Magpasalamat ka muna sa ating viewer.
Thank you sa tanan nga nagsubaybay sa ang akon nga gilt. Ari na sila subong <laughs> nakabata na.
Healthy, magaganda.
Healthy tanan.
Backcross sa Landrace, no? Australian Landrace. Okay, sir, so mag-intro na tayo. So far, wala namang tanong dyan nakita natin. Maraming salamat po, mga ka-farmers, sa inyo pong pagsama ngayon sa ating video update ngayon sa baboy ni Sir Jimar. Maraming salamat sa iyo. Happy, happy farming! Thank you and God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Salamat, sir.
Thank you, thank you. <clears throat>